Yo. Dello. KMQ.
Okay, good. Laku target Loonie Dello. Parang Tristan versus Rique. So simulan na natin to para yung mga fans hindi na mabitin.
English? Subukan natin. English. You speak in English, I will try it now. This is my enemy, look like taing to now.
Kaya Dello, belated Happy Father's Day.
Happy Father's Day! Teka lang sir, hindi Father's Day ngayon, birthday ni Silencer! Siya yung nilampaso ko sa sunugan, lumalaban ulit. Gusto makabawi, pero di maaari, kahit pintasan ulit aking mga labi. Ang dami mga sabi, isa na raw ako doon sa mga hari, kaya wag mong iharang estilo mo kung ayaw malagari. Kaya kinakailangan mo na magpalipat, kasi halata motibo mo magpasikat. Pero sa sunugan, hindi maaari yon kasi pati sa sunugan, si Dello hari doon.
Ay tinawag mong itlog, ikaw ay napeke. Wala kang bayag, meron ka lang beke.
Putas pa! Meron akong beke, gusto mong ituro. Parang yung laban gusto mong isuko. Asa beke ko, dalawa, gusto mong isubo?
Pagkatapos ng dalawang round, ako muli nagbalik na. Pwede ka sanang artista at rapper, pero bakit nag-addict ka?
Pero isa ka lang bareta, ako dalawang bareta, ako yung tide. Kasi sa hip-hop tinatakwil ka, ako hindi, kasi ako yung pride. Mga baduy mo, bakit ka pa kanina doon? Ramdam ko sa mga mata mo, pare ka ba? Pakita ko doon, bakit nakyutan ka ba?
Round 1, di na kailangan pambilangan. Laspag to sa akin pag nilaban, hindi mo ako masisindak ng ganyan, wag mo akong pandilatan. Pare, alam mo ba parang kung pitos na inabort, pupunta ka sa gig, sinambong ka naka-short.
Hindi ko alam, sinabi mo yun, parang personalan. Hindi ko nga alam kung person nga yan.
At ang nagpapalakas sa loob ko, hindi mabayaran sa lapi, kundi mga umapi at sumusuporta sa akin habang binabagtas ko yung nilalakaran ko pauwi. Understand you, man, that's an advantage. Aminin mo, isa ka nakalista sa aking fan page. Mukha kang cleavage. Itong gagong to sa stage, bumuelo, ano, para maging slave sa duelo. Putang ina kung si Gloc-9 ni Elmer, si Eminem Stan, ito spade ni Dello!
Alam mo, tango ka ng tango, ano ka, giraffe? Nandito na nga ako, babanata kita sa aking mga rap.
Hari ng rebuttal, ikaw hari ng sablay. Kumbaga sa lyrics, ako malusog, ikaw hikain at matamlay. Kahit i-google mo ko, i-research sa akin magbantay. Langit ako, lupa ka, di tayo maaari magpantay. At ito sasabihin ko, talaga nakakaiyak. Masipag kang kumuha ng panggato kasi doon ka lang nakakasibak. At Dello versus Loonie. Ilang taon din naging paksa. Inaantay ko lang naman confirmation niya eh. Pinanganak ko akong laging handa. Siya lang naman itong umuurong lagi. Alam niya isa akong malaking banta. Isang taon, 7 buwan kitang hinamon. Isang taon at 7 buwan ka naging bakla.
Gusto ko sana sumulat, pero sana ballpen para matira ko tong MC may kasamang boyfriend.
Ito ba si Dello? Sus, Ginoo ka dunghay. Alam mo nang ganyang mukha pinatay, lumabas ka pa ng balay.
Kala ko yung banat mo nung una, sabi ko, wow, matindi yan. Putang ina Bisaya. Alam mo naman, di ko maintindihan.
Tingnan mo ngayon, ito magaling na rapper. Wow, hanep, astig, tingnan mo yung forma mo. Parang jeje mo naman. Ano yung mga rap mo? Puro jeje yung laman.
Kalaban ko si Target, easy and simple to. Napapansin sa akin, dimple sa kanya, dimple mo, pimple.
Ayoko sana lumaban kung kalaban ko, bobo lang din. Kasi parang kinumpara niya si Tado kay Coco Martin.
Medyo banayad lang, dahan-dahan ng lubog, dalawang kalbo parang tindahan ng itlog. Pero malamang magre-rebuttal to, sasabihin, cellphone meron load, pero yung utak mo bali-bali ko, kala mo Kennon Road. Okay, ayaw mo na ng gamitan? Gusto mo na ng laitan? Yung ngipin mo nga, pwedeng lagyan ng hanger kasi yan ay sabitan.
Nakakaloko. Ah, gusto mong tulungan kitang puksain ng mga bobo?
Pagdating sa liriko, wag mo akong buksain pagdating sa liriko. Papatayin niya yung mga bobo, wag mong patayin sarili mo. Para ka tuloy si Piolo Pascual. Alam mo ba, tingin ko sa'yo isang askal. Pero pagdating sa liriko, yung dating talaga nun sa akin pampiolo. Kasi 40 lang ng katawan mo, tingnan mo parang tambiolo. Inawat ako ni Enigma, konsensya sa'yo. Kasi pag kung ano mangyari sa'yo, konsensya niya to. Tapos, kita mo ang daming tao kampi sa akin parang konsyerto ko to. Amoy camel ka ba? Kahit disyerto ba to?
Tingnan mo itsura mo, wala kang tao sa banga. Para di ka tatanga-tanga. Tingnan natin, sino sa amin ang mas mukhang galing sa banga?
Alam mo ba, estilo mo, spade ay palpak! Kung sa bagay, para kang putang ginahasa, spade, sanay akong magbalasa ng baraha. Babalasahin kita na parang sa amin, tinapaka lang, ibabalo sa dyaryo, malalaman sa radyo, magpapaka-hard ako, humanda ka na gago, pero kinakailangan yung galing mo lumitaw. Kasi kaya kong magpa-hard kahit di ako sumigaw. <laughs> Mga binibitaw ko na hindi mo masalag. Eto na naman kalaban ko, bakit kutis bayag?
Oh, hindi, may sumisigaw baron. Alam niya, utak natin magkaiba. Kasi alam mo, eto, sasabihin ko yung diferensya. Utak natin, parehong Coke. Yung sa akin sakto, sa'yo zero.
Yung mga kanta ko kumikinang, pati love song mahinta. Ikaw, paano ka gagawa ng love song, di pa naranasan na in love?
Ako'y itim na angelito, itim na angelito, itim na angelito, kaya sinuka ng langit. Ako'y itim na angelito.